Tampok sa programang Count Your Blessings ni dating Governor and Congresswoman Cherry Domingo Umali ang kwento ng buhay ni Mark John Castañeto, isang kabataang marino na hinangaan dahil sa kanyang talino, determinasyon at matibay na pananampalataya sa Diyos. Sa murang edad, nasanay na si Castañeto sa paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng Children's Ministry. Subalit pansamantala itong natigil nang siya ay nagtuon sa pag-aaral. Sa pagbabalik niya noong high school, muli siyang nagpatuloy sa ministeryo, ngunit muling nahinto nang siya ay pumasok sa kolehiyo. Hindi naging madali ang kanyang landas bago maging ganap na marino. Dumaan siya sa maraming pagsubok, ngunit hinarap ang mga ito ng buong puso at may pananalig sa Diyos. Kwento niya, kahit nasa loob ng academy ay nakapagsasagawa pa rin siya ng mga Bible study sessions upang maibahagi ang salita ng Diyos sa kapwa kadete. Sinabi ni Castañeto, mahalaga ang matatag na loob at pananampalataya para sa sinumang nais pasukin ang buhay militar.
Kaya kung may pagkatakot po kayo sa Panginoon, maiiwasan natin, hindi nyo gagawin yung mga bagay na yun kasi iniisip nyo lagi na hindi ko dapat to gawin kasi anak ko ni Lord. So meron akong pagkatakot sa Kanya. And most especially, ay yung mga bagay na ito is wala sa tinuturo sa atin sa loob ng church or kahit sa ating sarili o sa ating bahay.
Dagdag pa niya, higit na kailangan ng mga kabataan ngayon ang gabay ng Diyos lalo na't mas marami ng tukso sa paligid at sila mismo ang pangunahing target nito. Sa huli, ibinahagi ni Castañeto na ang pinakamalaking biyaya ng kanyang buhay ay ang kanyang pamilya. Sa kabila ng panganib na kaakibat ng kanyang propesyon, nananatili ang tiwala at suporta ng kanyang mga magulang at kapatid sa bawat yugto ng kanyang paglalakbay. Kasama si Elsa Navallo, Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.